Oh, kita na ninyo unsa ang difference sa ganina. So ang technique ani para dili siya langsa unya dili siya amoy dagat ang inyong guso or agar is human ninyo laga, like two minutes lang ni siya paglaga para dili siya overcook. Butangan dayon ninyo siya asin while maglaba mo. Pusuan ninyo siya ba para makuha iyang danlog. So karon magtimpla na diay ta, butangan na nato ni siya asin. So dili ko kabalo kung sa inyo pa unsa inyong style, basta ako kung magsalad ko never ko gabutang og sugar sa agar kasi murag dili man siya bagay. So karon ibutang na nato ni ang atong ingredients. So gimix na nako siya tanan, ang atong luya, sibuyas ug ang atong kamatis. Human kani siya, mix na ni siya suka pati kalamansi juice. Butang na sad nato siya. So ato lang siyang i-mix. Human ibutang na nato ni ang atong mangga. Mao na ning final sa atong agar. With sili na siya ug kalamansi more. Thank you for watching. Please pa-follow and share ng video.